Pampaganda ba ng buhok ang hanap mo? Anti-falling hair at anti-dandruff. Magandang dulot ng aloe vera sa ating buhok. Pahid lamang po sa buhok hanggang anit ang katas nito. Sa kutsara lang po ang katapat kung ikaw po ay may heartburn. Dahil kaya-kaya po nitong bawasan ang acid sa loob ng ating katawan. Napakaganda din po nito sa mga taong may presyon ng dugo. Pinapayo din po ng mga eksperto. Para po sa may mga mataas na blood sugar, uminom lamang po kayo ng 2 kutsarang katas ng aloe vera. Hindi nyo na rin po problema ang mabahong bibig. Mumog nyo lamang po ang aloe vera. Tinitiyak ko sa inyo na mawawala ito. Goodbye na rin sa pamamaga ng inyong mga singaw o gilagid. Maging yung tartar na nakakapit sa inyong mga bibig. Kung sa sugat naman, ipunas nyo lang po ang katas ng aloe vera sa mga parting may sugat sa inyong mga balat upang mas mapabilis ang paghilom at paggaling nito. Kung ikaw naman nahihirap dumumi, uminom ka lamang po ng isang basong katas ng aloe vera. Madalas na pagpahid ng aloe vera sa ating muka, nagagawa naman po nitong mawala ang ating mga wrinkles. At dagdag pa po nila, yung mga nagte-take po ng aloe vera na may mga kanser ay mas nadadagdagan po yung mga buhay. Kung ikaw naman po ay namomroblema sa tigyawat sa iyong muka, magpahid lamang po ng katas ng aloe vera sa iyong muka. Garantisado na ito ay mawawala. Kikinis pa ang iyong balat. Sa may mga pananakit naman ng kasukasuan at mga kalamnan, bilis alis naman yun sa aloe vera dahil proven na proven na po ito dahil sa taglay po nitong salicylic acid. Ayon naman po sa mga pag-aaral ng mga dalubhasa sa sakit na kanser, pinipigilan po ng aloe vera ang pagkalat po ng metastasis o yung pagkalat at pagdami ng cancer cells sa katawan ng tao. Dagdag pa nila, mas tumatagal yung buhay na may kanser. Kung sa eye bags naman po, maghiwa lang po kayo ng kapirasong aloe vera at ipatong nyo lamang po sa inyong mga mata. Sa loob lamang po ng 5 minuto. Saka nyo lamang po banlawan makalipas po ang 5 minuto. At kung wala naman po kayo mga ref, magpahid po kayo ng aloe vera sa inyong mga prutas at gulay para hindi po agad ito mabulok. At mainam po na i-share po ang information na ito para maging aware din po ang kalahatan. Para po sa ilang minutong dagdag kaalaman, muli ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.